Ayan, may bunga na siya. Maliit pa, ayan. Oh, payat pa siya. Pero ang dami niyang bulaklak. Ay, naku, ano ba itong mga alaga ko? Ang ingay. Ayan, oh. Ayan, ang dami nitong bungang talong na to. Yan, oh. Ayan. Bulaklak pa lang pala. Ayan. Ayan. Marami siyang bulaklak. Yan ay after ng pag-spray ko ng foliar. Foliar fertilizer. Ang dami niyang, ayan. Dun pa, oh. Ayan. Pero, in due time na talaga kasi, ayan, oh. Marami na siyang sanga. Talagang dapat na siyang mamunga. Ayan po, maraming salamat po. Naku, ang aking mga manok. Kukunti lang yan, tatlo lang sila. Ang iingay.